Ito na mga karadyo serbisyo. Uh, narito na tayo ngayon sa location, ano? Ito yung na-aksidente. Ay, grabe. Sino po yung driver, sir? Sino po yung driver ng truck? Nasa kampo na po. Sama na po ng mga pulis. Station, tapos may truck pa rito. Loaded talaga, no? Uh, tanong ko lang, sir, uh, mga anong oras po nangyari yung aksidente?
Mga ano pa, mga thirty minutes ago.
Mga thirty minutes ago? Mga, sabihin na natin ng mga alas nuwebe trenta ganun. Saan yung galing yung ano nyo, sir?
Sa Guinayangan.
Yung uh, ga galing po kayo sa taas?
Guinayangan, pa ano kami. Oo.
Tapos pababa po kayo.
Nakatigil kami dyan eh.
Nakatigil po kayo rito.
Oo, nakatigil.
Tapos ito mong truck na asul, pababa, nawalan po ba ng preno?
Pa ano, pababa.
Eh yung nandun po, paano po nahagip yung nandun?
Nasa likod din niya yung van eh. Yan yung unang tinamaan nung ano, itong oo.
Dito po. Ah, bali ito po nawala ng preno itong kulay asul.
Oo. Eh, yung yung van, ang una niyang tinamaan yung van, yun ang tumama sa amin.
Yung van.
Tapos pagkabig ng driver ko, tumama pa din itong truck na blue sa amin.
Oh, so, so mabilis po talaga yung ano. May mga lulan po ba yung bus na yon, yung P and O?
Meron, may pasahero kami sa kanya.
Oh. Wala na pong nasugatan.
Wala naman, wala naman.
Pero yung truck po nito, eh, mukhang malala ang tama ng ano, yung driver, may susugatan po.
Ayun driver, yung driver. Tsaka yung sa, sa yung sa van.
Ito po malakas yung ano eh, no?
Oo.
Oo. Ayun. Grabe, malakas pala po ang tama nito, ano?
So,
Kasi mabilis yung ano, mabigat ito eh.
bigat kaya tumaob din.
<clears throat> Mabigat.
Oo nga.
Sira.
Binabala yun eh. Tatagal-tagal bago makabiyahe. Hindi makaka-extra sa iba.
Mamahal na araw pa man din.
Hanggang mahal na araw, ano?
Abot naman yan bago magmahal.
Uunahin naman. Priority yan, yun.
Parang ano po ba yung ano na yun, rescue?
Di ko din, ano po, nasa likod din namin yan eh. Di ko din, ano. Oo, pinapalampas nga na yan eh, nung driver ko, pinapalampas. Kami nakatigil. Eh, sumakay na pasahero eh. Eh, pinapalampas niya bago umarangkada si kuya, si driver ko.
Oo.
Tinamaan naman na nito. Tapos tumama sa amin.
Tumama sa inyo. Sana naman nailigtas yung mga ano. Pupuntahan natin doon, pupuntahan natin. At kasama natin ngayon yung uh, kasama natin ngayon mga traffic enforcer natin, yung rescue team natin, ano? Yung uh, fire, mga Bureau of Fire Protection. Kasi kanina sir, umaapoy daw yan, eh. Umuusok ba? Usok, usok. Umuusok. So delikadong magkaroon ng sunog, ano?
Hmm, kaya nga nagbabaan agad kami mga pasahero.
Oo.
Pinababa ko kaagad. Ah, baka biglang in case na <laughs> umabot.
Oo, masunog.
Pinababa ko kaagad.
Pero malakas talaga yung impact, oh, tumagilid yung ano nyo.
Hmm, lakas.
Bumalagbag yung sasakyan niya, no?
Hmm. Sige sir, maraming salamat po. Ano pa pangalan niya, sir?
Darwin, Darwin Kalusin.
Darwin Kalusin. Taga saan ko po? Salve.
Guinyangan,
Ah, ganyan. Oh, marami akong mga ano doon, mga Kalusin. Sige sir, salamat po.
Sige sir.
Ah. Ano, grabe oh. Wasak. Kalat. Ito. Ah, ano pala ito? Tawag nito. Ah, service. Ay, kung mapapansin nyo, putok yung ano, yung airbag. Ito, mas malala yung tama, oh. Tanggal ang ano, gulong sa harap. Inabot ng likod nito, as in wasak talaga, ano. Ayun, oh. Yung Magsaysay. Grabe, oh. Wasak na wasak. Ito raw, nakaparada lang daw ito rito. Ah, di umano, nakaparada lang itong van na to rito. At saka yung itong P and O bus transportation na to, nakaparada lang. Tapos itong isa galing dun sa taas. Pag ganun. So nawala ng preno, ano? Hindi kinaya siguro ng preno. Ah, sumalpok na rito sa bus. Ayan oh, kung mapapansin nyo, natagas pa yung gasolina, oh. Delikado to, delikado kasi ayan oh, gasolina na spill yung gasolina. Tumatagas yung gasolina niya.
Oh, wasak na wasak.
Ito si sir, sir, kayo po yung pahinante ng truck.
Yes, sir.
Ay, okay lang po ba may interview kayo? Uh, paano sir nangyari na nagkaganyan? Galing po ba kayo rito sa taas?
Apo.
Tapos nawala po ba ng preno?
Meron naman no preno, kaso lang mabigat lang talaga ang karga namin.
Talagang mabigat yung karga. Hindi na kinaya.
Dalawang genera- oh, dalawang generator ho.
Ah, dalawang generator. So, yung driver wala nang nagawa kundi kabig na lang dito.
Kabig ko sa ano, kabig ng kanan.
Kanan na lang kasi mas maraming uh, ano doon.
Kasi ano eh, itong baso ay magbababa ng pasahero.
Oh, galing po kayo saan, sir?
Ah, Sorsogon City.
Sorsogon papuntang Manila?
Papuntang Laguna.
Laguna. Ayan, oh, hindi natin inaasahan yung mga ganyan pagkakataon.
Papapalit. Sana yung kami, tutunanin lang kami. Ay, sarado, linggo.
Ay, sarado.
Grabe, parang may ano ka sir, uh, mga galos.
Ito lang sir, sugat lang.
Yung driver niyo sir, kumusta?
An okay naman po, gasgas lang.
Gas-gas lang.
Gasgas lang. Nasa ano na, nasa presinto na.
Ah, sa presinto na.
Bago? Nagpapano.
Ay, ito po, masyadong malala rin ang tama nito.
Kasi yun ang una namin binangga.
Mm.
Kasi ano yun eh, nagba, nagbabaw yung bus. Ito, overtake kong kaliwa.
Oo.
Ito, binangga namin dito yung bandang puwitan.
Oo.
Kakaliwa ako pa kanan no. Eh umikot ho siya, bumangga ho siya doon.
Bumangga dito.
Tapos pagkabangga, lumihis po siya, dumiretso kami doon.
Mm.
Wala naman nung ano.
Wala na wala na akong nasawi.
Kumbaga hindi naman, walang nasawi. Pero siyempre hindi naman natin inaasahan yung mga ganyan, oo.
Ah, puro ano lang ho, puro injured lang ho. Oh.
Ayun, ayun, ayun. Maraming salamat, sir. Ah.
Ayan, sige po, sir.
Uh, salamat, sir. Salamat po.
Sige po, sige po.
Pangalan niyo ulit, sir?
C J Alcobendas, sir.
Ha?
C J Alcobendas, sir.
Ano po ang apelyido niyo? Alcobendas. Salamat, sir, ah.
Okay po, sir.
Ayan, ito mga karadyo serbisyo, D W G Q ninety-three point three. At yan, kung mapapansin nyo, ito po yung uh, aksidente na nangyari ngayon dito. March twenty-three, twenty twenty-five. At ayun, na-interview na natin yung mga uh, kasama dito, ano, yung ilan sa mga kasama dito. Uh, nawala ng preno yung truck na kulay asul, uh, lula ng generator. At ito naman mga bus, ito naman bus na ito ay nakatigil lang dito, nakapark, at saka itong van na to. At hindi na kinaya ng preno ng truck. Galing dun, mula dun sa taas. Kaya doble ingat. Ayan, nagbabalita D J Manawari sa Radyo Serbisyo D W G Q F M ninety-three point three.